Ikaw?
Talagang kakalain.
Hindi na.
Tata, talamin eh.
Hindi. Hindi ako aalis.
Talamin nga tini, pa kantalwal.
Are you sure?
Talan mo eh. Talan mo eh, talan mo eh.
Mm-hmm.
Tanan mo yung mantini. Mm, ako. Mm, ano?
Mas love kita.
Ako
Awak na.
Bye.
mamasakit ko dyan.
Sana yung love mo na yan, eh, mabigyan ka ng magandang tagline bukas, ha? Ay, oo nga pala. Oo nga pala.
Mabulok.
Hmm. Amoy. Guwapo.
Makauna yata, Joy.
Ano yung mga offer mo sa aming bago? Hindi mo pa na-offer sa ibang brand.
Sir, instead of changing it out sa health and wellness section, gusto ko na sanang ma-arrange sa lifestyle and fashion.
Ganun na mauna. Yari na ka? Hoy.
Why?
Pero mo kasi tatakla.
Ganito ang gusto natin sabihin.
Yari na kang tinakla.
Fashionable ang pagiging mabango.
Wait na.
Dahil ang mga bachelor, hindi lang gwapo.
Tinakla niya.
Palagi pang, hmm, amoy gwapo. Dahil mas off, pag amoy gwapo.
Mabulok?
Pwede rin tayong gumawa ng fashion section special shot for you.
Mabulok?
Gawin natin.
Nanano ka kanya? Ren, yari na kang tinakla?
Mabango!
Ali pa?
I like that. Mon, gusto ko to.
Mabulok na. <laughs> Bulok?
Meron.
Tayo, asan na ka?
Do, oh, para mamayang lunchtime, makapanlibre ka
Basan?
Oo nga.
na. Live na.
Hindi siya tatakla kami sa akin, Joy.
Kala ko magtigtigaya mo.
Ha? Saan ba kayo ngayon?
Kalyan na mo. Masyas na eh.
Gusto mo ba pumunta ako dyan?
Uh, mabulok.
Uy, wala niya kanyan, uy.
Nanaan mo ka kanyan rin?
Tawagan mo ako, ha?
Is everything okay?
Sir, yung daddy mo humihinga.
You're okay, Dad. Over fatigue lang.
Mabukbok ka kin.
But Dad, Mister Sangyo may hindi na kita sa ospital to do more tests. Baka symptoms pa lang yan. It's a good thing you did not drink anything when you fainted kanina.
You should look now.
Ah, parang wala akong mangyari dito yun eh.
Dad, ano ba naman?
Manang-mana sa'yo, Art. You don't be, Dad. You have everything.
Siya.
Trust me.
Iba yata niluwi.
You have your hands full, lucky.
May airline ka na. Hotel.
Eh po
Yari na ka.
Real estate.
Yari na ang tinakla.
Paano na ang manufacturing? Sino mag-aalaga ron?
Yari na ang tinakla. Matusok yung mata mo kanyan.
How does he spending more time sa airline?
Yari na ang tinakla.
Visa is so I see. She can handle it, diba? No, no, no.
Joy, lawin mo niya, Joy.
She cannot handle it.
Post tepa mo yung kaya.
Visa cannot handle it alone.
Tara.
I'm still looking for an E T M. Then, why not your brother?
Takla ka ba?
Give it to him.
Takla ka pa.
Mas kampante ako.
Hmm, kabantot.
<laughs> Kabulok.
He still needs some training. Then, train him
Kabulok.
Kabantot, yun eh.
there.
Kabulok.
Trust him.
Kabulok.
And maybe he needs a little of your trust too, Arturo.
Huy, shh, shh.
Hmm?
Yari na ang tinakla. <laughs> Ay, dadayos siya po.
In the first place, ikaw ang nagtitrain sa kanya, di ba?
Awak ka pa makanya. Mm, awak.
Hmm.
Okay, good. Perfect. Change layout tayo. Gina, change layout tayo.
Yes, sir.
Here,
Change upload naman.
Dadayos siya pa yata.
Daday.
Uh, si assist to Mister Montenegro.
No, thank you. Later. Nasa shoot pa kami ni Kuya.
Bulok.